Hey, what's up? Madlang kalaber. Ayan. So, saan kayo magandang pumunta? Pwede bang uh, pumunta sa puso mo? <laughs> Ayun nga guys, ano? Pinagbigyan tayo ng init. Ayan.
Nice.
Kaya, sasamantalahin ko ngayon. Dahil araw ngayon ng linggo, ipamamahinga. Siyempre, gagala tayo. Ayan. Gala time naman tayo. Huwag puros trabaho. So, ayan guys. Paul, punta na ako! Siyempre. So, let's go! Ayan. Tayo ay pupunta. Ayan. Mayroon tayong inispata, iispata na bagong trabaho guys, siyempre. Kaya tayo ay, kumbaga ay tayo ay lalayas ba? Sabi nga ba, lalayas tayo nga ni.
Are you crazy?
Ano ba yan?
Are you out of your mind?
Ayan. So, tayo lalayas. Medyo traffic ah. Sir. So, tayo mapupunta, hanapin natin yung isang uh, project. Ayan. So, meron tayong naispatang project guys. Uh, medyo matagal-tagal na tayo nito, ilang linggo na rin na hindi ko napupuntahan. So, pupuntahan natin. Lagay ko lang yung wallet ko dito kasi medyo ano, baka malaglag.
Hindi totoo yan.
Puntahan natin sa may S M. So, sana makuha natin para tayo ay may next project. Ayan. So, let's go. Baka may parting S M ng Lucena tayo pupunta guys. So, napaka pangit ang daan.
Ah! Napakadaming dito. Napakaraming grabang pino. Delikado yung tingin. Ba't ka nag-brake? Sure ball yan. Magandang chicks, tumawid. Kasi linggo. four seven. Doon tayo dadaan sa shortcut. Saan kaya may shortcut dito? Para isang diretso na lang. You are my heart. Saan ba yun? Sana wag akong lumampas. Lusot mo, idol. Lumusot ka na, idol. Ilusot mo. Please. Ilusot mo. Ilusot mo. Yun o. Lusot na lusot. <laughs> Uy. Dito tayo para diretso. Alam ko diretsong S M to eh. Kung hindi ako nagkakamali. Kung nagkamali ako, nga nga.
Hindi totoo yan.
Ilusot mo. Lusot mo na. Hindi lumusot ah. Ang ilusot mo na, oh baby ko.
Oh my God!
Yan oh. Sa panaginip na lang pala kita masasaya. Pwede ka ba mula S M?
Yan o. Ay, S M. Sarap naman ang buhay. Marami, pera lang ako marami. Nakapag-S M na ako. Oh, what's up guys? Where's my kanto? Pangatlong kanto. Dito na tayo guys sa S M. Tamang tingin lang tayo sa S M. Kasi wala tayong pang S M mga. Saan yung unang kanto? Una. Dito. Tapos, ito ang pangalawa. Pangalawa. Ito. First, pangatlo. Dito tayo liliko sa pangatlo. Sabi sa pangatlo daw. So, medyo hindi tayo nagkakamali. Ano ang pangatlo dito? Cemetery na. Anak ng pati. Baka pangalawa yun. Oo nga, cemetery na ito. Wala na rito. Baka dun yun. So, walang pas na yun doon. Nagatiya-tiya na yun. Balik, balik, balik. Cemetery road na ito. Baka dito. Try natin. So what's up guys, ayan nga tayo naligaw. Hindi natin <laughs> alam kung saan tayo pupunta. So babalik muli tayo. So tingnan natin. Pagbalik daw unang kanan. Ay nako. Talagang parang pag-ibig mo lang, hindi ka siguraduhan. Pag-ibig mo lang, walang kasiguraduhan. Dito na yun, kantong to. Nagkamali lang talaga siguro ako na. Nagkamali lang ako. Sabi ko kahapon.
Oh my God!
Dalawa. Ito talaga, pangatlo. Ito talaga guys.
A few moments later.
Opo. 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 Pwede dito nagtatrabaho yung taga, kwan, taga Mulanay? Mga Mulanayin? Hindi ko malimutan kung pangalan eh. Sabi, sabi ni Kuya Ramon dito raw nagkakuan. Ano mo na minor ka? Ah, ano, ano pangalan? Ah, Elmer. Ay, ganda tanghali po. Pinabarito ko ni Kuya Jisip, napatanong kung nagagawa pintura na raw.
Hindi pa ako may-ari.
Ay, hindi bali po. May tapusin pa naman ako din. Ay, nari pa ako sa akon.
Parang papa, pakisami lang mga tiles.
Ay, hindi bali po. Ako naman may gawa pa. Hindi, nagtuloy lang ako din eh.
Nakausap ko si Kwan.
Oo. Sabi ko nga, tagal ko na hindi napupuntahan pala. Ay, kanina pa ako paikot-ikot din, hindi ko matagpuan. <laughs> Malaki pala rin. Kanina pa ako paikot-ikot. Sabi ni Kuya, basta dulo doon kanan. <laughs> Kailan balik ako.
Ay, tutulong ito.
Hmm? Eh, pag mga ano po ba, ako naman may gawa pa, kailangan di pumasyal nga ako din ng kung halimbawa.
Kaya man yung makakapal ay.
Kahit mga, ako baka hanggang katapusan pa, hindi pa rin tapos ay.
Ay, yung nag-window dito yung taga ron.
Hmm.
Ay, pakilton yung dalawang daan. Ay, ako na pa rin
Tapos gawin daw po niya dalawang daan ito.
Oo.
Ano ba gawin ko nito? Ay, anong kisame po nito?
Ha?
Anong kisame?
Dati, hindi ako pagkaroon nangyari.
Ay, nakapakyaw na po. Ay, hindi, ah, wala na po problema.
Gawa ng dala sa panay. Pipili ko pinakubuhan.
Ah.
Ay maraming tingaw dyan sa gilid. Ay, bago papagawan ganito.
Baba pala ng Baba pala ng kisame nito.
Ay, di pinabuklas lahat.
Ay, may butas po ng ano.
Ayun yung dating bubong. Hindi mo lang napakinabangan yung dating bubong.
Ah. Yun lang.
Ito.
Pitong unit ito.
Hmm.
Ah, gawin po niya paupahan.
Hmm.
Ay, sayang nga rin, butas-butas na. Ay, kabago-bago.
At akin ang titira. Bago sila. Naintindihan nga ng mga pagkita nito.
Taga saan po nagpakyaw?
Taga rin sa magpapali. Mga pinyaranda.
Yun lang.
Naging dami. Kung nasa na, kasamahan.
Ano masisira. <laughs> Mahirap pa.
Ay wala kasi talagang
Mayari, ay kahit na, eh, matagal saan pong mayari nito?
Pero po.
O, pare-pare kung pare-pare mula na yun. <laughs> Hindi gabi pangitan, pag medyo sumalay, kakaya din. Eh.
Ikaw kung kinuha na, dinala pa yung mga pinaklas na mga mga kahoy. Hero.
Taba, ay, ay yung mga, at ito po dating ari mo lang po ito.
Oo.
Ah, hindi mo sinaw ng kahoy.
Oo.
Nako.
Bago dinala ko lang ng mga sipalis, tubo, ang ipak na ang mga klasis.
Nako.
Reject.
Kisame pa pala. Malaki, ay di pagkakisame daw po. Ano po ang kisame nito?
Ay, yan o.
Ah, architect yun. Hmm. Ay, di gaparing pa.
Dumating na Ay, kami na rin.
Sino po nagaparing? Ah, kayo na rin. Hmm.
Ay, sige.
Ah. Ay, di unahin mo na yung kisame.
Hindi mo yung gabi sabi mo gabi.
May nagkatay. Ah. Ay, ay, sumabot ako pumarin nila. Sabi ko nga na ating nangkot. Baka ako matagal ay baka sabihin naman na.
Um, may gusto rin ko hindi pwede pag-apa araw.
Sabi, may, may gawa pa naman ako.
Sabi ko yung pamangkin yung mayari na.
Hmm.
Baka may iwanan ko na.
Ay, may iwan na mo rin.
Oo. Kaya ang gapagawa nito yung sinting ng lima.
Ay, sabi
Kaya Oo.
Ah, mga mantig, ah, mga mantigma po. Hmm.
Pwede rin.
Hmm. Ah, siya pala. Ay, napare-pare po siya.
Ay, dumating ang Ajis. Ay, Ajis ay palis ng twenty-four.
Ah, ito yung ginagano pa lang sabi parating dito, parating daw yung may-ari.
Ang tatlo kapag asawa ni Ray. Si Basi.
Hmm. Kakaawa naman pag uh, galaw ko nasa ibang bansa bago adatingan na eh.
Oo. Kaya, ang magagawa ay ako'y nahiya din naman wala nagpapagawa.
Ayo.
Dinadala kami sa bunting. Ang kapatid na lalaki.
Hmm.
Sayang tiwala pag yun.
Ayo po. Mahirap pati. Ay, galaw ko matay pare-pareho mula na ay nagawos.
Kaya ang sabi ng ting, ay kung iya kuya ay ikaw mag-aabot ng pagpapagawa, ay ipapakanan mo ng maayos.
Ay, um, hmm. Hindi diretso. Hindi diretso na.
Eh, sabi nung sinting, ako po, kung ano magagawa, na mapapagkulang ko.
Hmm. Ayo, at mahirap. Adi, <laughs> magkano pong pakialam pagbubong yan?
Para karoon din ng pagpapagawa.
Ah, araw din.
Pero nung natin, lali ko.
Ay, sayang kaka.
Hindi naman pinapagkasakit di. Ay, harap tuwing, lunes kami dinadala ng sahod.
Hmm. Mag magkano pong paro dito ng kon?
Kaya, sa akin lagi, sili, pagkas na, ibabalik.
Ah. Ay, magkano kaya po sa pintor kaya yung kon?
Ay, yung yung sili dito, yung dito dati.
Ah, sige. Paano, ano po yung palibre bigas naman?
Hindi bigas.
Hmm.
Eh, dito, dito, Kakasa namin na ng palitada sa last ng dalawa.
Ah, pwede. Hmm.
Dahil.
Tama-tama, pag bago matapos siguro natin may mga kisame rin.
Kami dito niya may sili dito sa amin.
Hmm.
Dito rin dati kasama ko.
Ah. Oh, alamin, anin mo na lang po.
Oo. Pagkapala ko
Hmm, ako yung may gawa pa rin naman eh. Sabi ko may gipuntahan ko ng kung may ikot na may maisunod na ko.
nag-ikot nga ni din sila amo nung minsan. Nakami pa uwi si na impacto eh hindi na ma usap si impacto.
Hmm. <laughs> Ay, bagto.
Kasaan pang ulo ay.
Umaga-umaga umalis na.
Hmm.
Hindi na naghintay ng alas tres. Nagpila ng alas tres sa siya mo.
Uh, sabi nga ni nung minsan, ay kahatid ko lang man.
Kaya ako magdamag lang yang maghapon lang doon.
Eh, hello po.
Ala.
At ako na may may gawa pa, di pag ano po eh, sasabihan mo na lang po.
Ay, pakiog yung gawa mo ron.
Kay hindi po, kay Kuya Ruben po na perlas yun, ay pinakisuyo lang sa akin.
Ay,
Saka ako nagtapos na sa checkmate ay. Kaya ako hindi ano na rin dun.
ay, nagputo na karsada. Ay, di, di puro ng motor paggabi.
Ano, <laughs> sabi nga ni Puto na karsada, na, na-chat ko naman yun. Sabi, eh, hindi na siguro naman, baka natulog na. <laughs> Hello po.
Ay, na, hindi lang ay.
Ah, salamat po.